Wow! Dako sa saging, oy!
Takloy!
<laughs> Bonjing! Ay! Lami sa yung saging, oy!
Ah, bisag asa jud kumanto ba na jud ka? Ulit jud ka ay katakloya ka. Bantay lang karon.
Oh?
<laughs> Walay tao bay. Ako ra isa diri karon maligo sa swimming pool. Mabusog jud ko sa akong makaon karon dala ka saging unya naay pa jud kinamos. Ibutang nako bi. Ibutangan nako. Apa jud saging. <laughs> Ni, dapat jud ginamos, dapat jud suka. Ih, lami kay ni sa ito sa saging. Eh, lami kay ginamos bay. Butangan ako og suka para lami kaayo kong kaon sa ginamos. Hmm, akong saging lami kaayo. Tusdos na ko sa ginamos og kaon.
Mm. Kalami! Mm. Aya karong adlaw, oy, wala ko kadula bay. Gutom pa jud kaayo. Kalami sa saging ni Bonjing, oy. Ah? Hmm? Mm, ang kalami. Mm.
Wa jud to katuod si Takloy diri ron ba? Ulit na ba kayo tog saging? Ay, mulaag doy ko dito sa swimming pool. Ay, akong saging. Ay, akong tao diri lain. Pero bitaw isa, diha lang tao.
Wow! Dako sa saging, oy.
Hala, tugnaw man diay kaayo ang tubig bay. Dula-dula na lang ko oy. Takloy!
<laughs> Bonjing! Ay! Lami sa yung saging, oy.
Ah, bisag asa jud kumanto ba na jud ka? Ulit jud ka ay katakloya ka. Bantay lang karon.
Oh?
Agot kaayo ka. Ah.
Be, gipapas.
Bantay lang Ka sa kuha karon.
Gusto ka?
Takloy ba na?
Kulit man kayo ka, oy. Oh, pa ah.
Nagtuo kag dili na ko na makuha na nga akong makaon na. Mm.
<laughs> Be.
Ah, takloy!